Inaamin ko na mayaya talaga ako kay Harvy. Pero dapat ibigay niya sa akin ang keme kahit buntis na ako. Lalo na hormonal ako.
Viral ngayon sa social media ang content creator na si Papi Galang nang ipahayag niya ang kanyang pagkadismaya sa partner na si Harvy matapos natanggihan siya nito sa kanilang lovemaking. Nagkatampuhan sa latest episode ng reality show ng Toro Family ang magpartner na sina Harvy at Papi dahil sa magkaibang katwiran nila nang magyaya si Papi ng lambing mula kay Harvy. Makikita sa C C T V na ibinahagi nila sa kanilang reality show na nagpapahinga si Harvy habang nanonood ng T V nang pumasok ng kwarto si Papi at maglambing. Kagad namang nangatwiran si Harvy na pagod siya at nagpapahinga, ngunit ikinapikon nga ito ni Papi. Ipinaliwanag naman ni Harvy na hindi lang naman dahil sa pagod siya kaya niya tinatanggihan si Papi, kundi dahil natatakot siya sa pagbubuntis nito. Aniya, maselan daw kasi ngayon ang pagbubuntis ng partner at nag-spotting din umano ito nung mga nakaraan. Mga pahayag ni Harvy, natatakot lang naman ako kasi maselan si Papi magbuntis at alam kong pagod din siya sa paglipat at pagligpit. Ayoko siyang matagtag sa pagano. Hindi totoo na porket buntis si Papi, wala akong gana sa kanya. Mahal na mahal ko si Papi. Palagi nga akong nagagandahan sa kanya eh. Kaya tingnan mo, palagi siyang buntis. Nabibigay ko naman kay asawa yung atensyon na gusto niya. Natatakot lang ako kasi last time, nag-spotting na si Papi. Hindi ko lang masabi kasi pag sinabi ko yun, sasabihin niya, hindi yan. Sa kabilang banda, nangatwiran din si Papi ng kanyang punto at sinabing, naglalambing lang naman ako sa asawa ko. Tapos ang dahilan pagod? Inaamin ko na mayaya talaga ako kay Harvy. Pero dapat ibigay niya sa akin ang keme, kahit buntis na ako, lalo na hormonal ako. Ito ang pinakamahirap na pag-aawayan ng mag-asawa talaga. Damit ako ng damit ng pang-sexy gabi-gabi, tapos walang yaya, sayang efforts ko. Ang hirap kasi palagi na lang siyang takot na baka masundot daw yung bata. Eh hindi naman ganun yun. Samantala, hindi naman napigilan ng ilan na magbahagi ng kanilang karanasan tungkol dito. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. Kami mag-asawa nung nabuntis ako, ayaw talaga niya. Kahit okay lang sabi ng O B ko, paglabas na lang daw ng baby namin para safe. Haha, malabo sa lalaki ang umayaw, pero tama naman yung guy eh. Maselan ka daw papi, may concern lang. Ang alam ko po, okay lang yan kahit buntis ka. Kahit ang doktor sinasabi din yan, para hindi mahirap manganak, para mabilis ang paglabas ng bata.